So ngayong araw guys, namali nga pala ako ng bili. Imbis na mantika nga pala yung kinuha ko, nakuha ko nga pala ay hot cake mix. Ito mantika kasi namin guys ay pang 10 gamit na. Kaya imbis na itapon to guys ay gagamitin ko na lang ngayon. First time ko nga lang pala magawa nito at buti lang merong construction sa likod. Yun nga guys, 200 grams nga lang pala yung kailangan dito. Kaso 500 grams nga pala yung nasa pack. Kumuha pa ako ng timbangan dito para perfect yung gagawin ko. Kaso yun nga lang guys, kakamadali ko nga pala, nasobrahan yung lagay ko. Tinamad nga pala ako magbalik kaya dinagdagan ko na lang. Ginawa ko na nga pala 300 grams para marami kami makakain. Tapos yung ingredients nga pala, dodoblehin ko na lang. Kaya imbis na isang itlog, dalawang itlog yung gagamitin ko. Siguro talagang sinadya na nagkamali ako para meron kami merienda ngayon. Hindi nga lang pala ako yung natuwa, kundi yung mga kapitbahay din namin. Kasi sinabi ko sa kanila, meron ako pa merienda mamaya. So after nga pala nun guys, ay magtutunaw nga pala ako ng dairy cream. Kapag naamoy nyo nga pala to guys, habang niluluto, grabe, sobrang bango. Eto nga guys, pagkadikit nga pala nito sa pan, naamoy ko nga pala yung butter shrimp. Kaya bukas guys, kahit butas na nga pala yung bulsa ko, bibili ako ng mga hipon. Kahit nangangati nga pala ako sa hipon, nagki-crave ako. So yun nga guys, pagkatunaw ko nga pala dito sa dairy cream, nilagay ko na kaagad dito sa mixture. Hindi ko nga pala makita yung panghalo namin na may makina, kaya kinamay ko na lang. Yung nag-graham ball nga pala kami guys, may nagbigay nga pala sa amin ng hand mixture. Kaso umusok nga pala yun nung ginamit ko dun sa graham ball. So yun nga guys, no, nakuha ko na nga pala yung tamang consistency. Titikman ko na para ma-adjust ko yung lasa. Wala kasi sa construction ko, lalagyan ko ba to ng asukal o asin. Kaya ayun, naglagay nga pala ako, konti naman. Konti nga lang pala yung nilagay ko kasi natatamisan na ako. Tapos ayun guys, naglagay nga pala ako ng vanilla para may kaartihan ng konti. Wala nga pala nakikita nagluluto nito guys, kaya wala akong idea kung paano to gawin. Tapos yung napili ko nga palang kawali dito guys ay sobrang nipis. Non-stick pan nga pala to dati, kaso ginamitan ko nga pala ng steel brush. Kaya kung napapansin nyo guys, may mga white spot na siya. So yung luto ko nga pala dito guys ay tig 1 minute lang. Kaso wala pang 1 minute, nabula na agad yung pancake.
Hala, sunog!
Tapos yun nga guys, nagtataka ako bakit sobrang bilis masunog. Kita nyo naman yung apoy ko guys na sobrang hina naman. Paano nangyari yung ganito? Iniisip ko nga guys, baka nasobrahan to sa itlog.
Baliktarin ko na lang guys para hindi halatang sunog. Titikman ko muna to. So ayan guys, susubukan natin kung anong lasa nito. Hala, ang tigas. Amoy check. Sunog. Pero fluffy siya oh. Maalat. Sarap. Alam niyo yung tinitinda sa labas guys na tigli 5 piso? Ganon yung lasa nito. Kung hindi lang sunog, pero masarap. Kung i-rate ko to guys ay 6 over 10.
So after nun guys, yung next na gawa ko nga pala ay nasunog. Kaya sabi ko, lilitan ko na lang yung mga next. Total, mabilis naman maluto at nahilaw nga pala yung gitna. Nakailang try nga pala ako guys bago ko nga pala to na perfect. So yung ginawa ko nga pala dito guys ay tig 40 seconds. Nagtataka na nga ako guys kasi ang bilis talaga maluto. Yung apoy ko nga pala dito guys ay pinakamahina na. Pero okay na nga pala itong mga maliliit yung gawa ko kasi mga bata lang naman yung kakain. Naka-anim na gawa nga pala ako nito kasi nasunog na nga pala yung iba. Yung mga nauna nga pala guys ay malalaki masyado. Kaya pagkatapos ko nga pala dito, ipapamigay ko na sa mga bata.
So ngayon guys ay gusto ko makarinig ng pambabash sa akin kaya papatikim ko to dito sa amin. Sana magustuhan ng mga bata. Mama, you want pancake?
Yes.
Oh, wow. Titikman mo kung masarap ha. Tikman mo, tikman mo. Honest review ha, honest review.
Hindi masarap?
Sarap.
Hindi. <laughs> Honest review.
Ay, Kevin, merienda, oh.
Oh, masarap. Honest ba yan? Honest review.
Asim.
Ha?
Asim.
Maasim.
Walang lasa.
Bakit maasim?
Honest review.
Ayun nga.
Rate mo.
6.
6.
Balik tayo yung kinakain.
Alam pala, ma'am.
Honest review.
Honest review.
Dapat ano, Kondensada. May condense dapat. Wala naman nag-abang.
May kulang ng gatas.
Ang lasa.
Pero okay na rin.
Kala ko na kanyang harina. Nalagyan ng tubig.
Ang lasa.
Okay na rin.
Huwag mo na ibalik.